Aries, malaki ang tsansa na ikaw ay may matuklasan na lihim na hindi mo magugustuhan. Maaaring magdulot ito ng away at hindi pagkakaintindihan. Malaking pagbabago sa karir at salapi depende sa aksyon na gagawin mo. Iwasan muna ang umutang at magpautang. Taurus, marami na ang mga nabago sa'yo at mas dadami pa ito. Maaaring magkaroon ng limitasyon sa mga bagay na gustong gawin sa komunidad o kasama ang mga kaibigan mo. Malaki ang tsansa na ikaw ay mas mapansin ng kapartner mo. Kung single, high chance na maka-attract ng partner para sa'yo. Gemini, malaki ang chance ng growth para sa'yo. Maaaring may mga opportunity na hindi pa maaksyonan sa ngayon dahil sa mga responsibilidad na kailangang unahin mo. Ang pakikipag-usap sa iba ay kailangan maging maingat. Maaaring pagmulan ng away ang isang maliit na bagay. Cancer, may mga new beginning para sa'yo. Mas mailalabas mo ang pagiging creative at talent mo dahil dito. Maaaring mas mabigyan ng pansin ang hobby mo na nakapagpapasaya sa'yo. Mas magkakaroon ng time sa friends, children, o lovers para sa'yo. Leo, maaaring magkaroon ng limitasyon pagdating sa pakikipag-communicate. Maaaring mas mapansin ka ng iyong pamilya o mga tao sa iyong nakaraan. May mga messages sa iyong panaginip. Mas dadami ang iyong kaalaman at perfect time kung may gusto kang matutunan. Virgo, maaaring magkaroon ng limitasyon sa pakikipag-connect sa iyong minamahal. Matutuon ang atensyon sa iyo ng iyong mga kapatid, kapitbahay, o malalapit na kaibigan. Kung single, malaki ang chance na sa malayo mo matatagpuan ang new love mo. Kung may gustong i-end sa karir, maaaring maisakatuparan ito. Libra, kung ano man ang aksyon na gawin mo sa iyong karir, ay tiyak na magbubunga ito. Ang pagbili ng mga gadget o sasakyan ay pwedeng hindi pa maisagawa sa ngayon. Mas maa-attract ang mga kaibigan mo sa iyo ngayon. Kung may naisip na karir, ay malaki ang maitutulong ng social media para mas mapansin ka. Scorpio, maaaring mas ma-attract ka sa taong higit ang meron sa'yo. May anak o hindi naman kaya ay taong maganda ang estado ng pamumuhay at kilala.
Pagkakagulo sa loob ng tahanan ay posible dahil sa mga nalilimita sa iyo sa mga bagay na gusto mo. Mag-ingat sa maaaring may makaaway sa iyong trabaho. Sagittarius, mas mapapansin ka ngayon lalo na ng mga taong malayo sa iyo o kung nag-aaral pa ay mga kaklase mo. May taong malayo sa iyo ang nagpipigil na kausapin ka o i-message ka. Maaaring magkaroon ng growth sa inyo ng kapatid mo na malayo sa iyo. Capricorn, may past person ang gustong gumawa ng aksyon sa'yo. The more na dinidistansya mo ang sarili mo sa kanya, mas lalong nagugustuhan niyang makausap ka. May mga tao sa inyong tahanan na magtuturo ng malaking lesson para sa'yo o ikaw itong magtuturo sa kanya dahil maaaring may pagdaanan sila na problema at nandyan ka naman para tulungan sila. Aquarius, malaki ang chance ng pag-aaway sa inyo ng iyong kapartner sa love o sa career. Maaaring malaki na kasi ang nabago sa iyo na napupuna ng mga ito. Pagdating sa iyong career, mas madami ang mga taong maa-attract sa'yo. Sila ang kusang lalapit sa'yo. Pisces, may mga bagay na nawala ang dapat nang tanggapin. Huwag mong limitahan ang sarili mo. Ilaan mo na lang ang oras mo sa pagbabasa ng libro or kung may taong malayo sa'yo, time na na makipag-reconnect ka dito. Kung ano man ang mga nabago sa'yo, makakatulong ito para mas lumawak pa ang kaalaman mo.